Alas onse na nga pala ito ng gabi at magdadala nga pala ako ng mga pastillas sa computer shop. Libre ko na nga lang pala ito ibibigay dahil hindi na namin nauubos. Magdadala na nga pala ako ng pulburon dahil hindi ko na rin naman ito naibebenta. Bago nga pala ako umalis, pinauwi ko na nga pala yung mga aso ko. Sila nga pala si Muning tsaka si Whitey, yung aso ko kulay brown.
Pupunta pa ako ng computer shop kasi may naglalaro pa. Baka makasali din ako.
So guys, kahit hating gabi nga pala, ipupunta pa rin ako sa computer shop. Marami din kasi naglalaro, tsaka baka magka-problema din. Sumakto nga rin pala dahil meron nga rin pala ako ditong pulburon tsaka ng pastillas. Nandito nga rin pala si Noknok Paputok tsaka si Boy Ubo. Silang dalawa nga pala yung pinakasikat dito sa purok namin. Yung laro nga pala nila dito ay umabot ng eleven pesos. Panalo nga pala sila dito kaya hindi sila magbabayad. Sa laro nga pala nila, kumita nga pala ako ng one hundred ten pesos. So dahil tapos na nga pala sila maglaro, namigay na nga rin pala ako dito ng pulburon. Kaya nga pala namigay ng pulburon para marketing strategy. Sa sobrang sarap nga pala ng pulburon namin, panigurado, bibili sila ng tubig. Ito nga guys, hindi pa ako tapos mamigay dito, meron na agad na ubo. Kaya feeling ko successful tong marketing strategy ko. Yung isang pack nga pala nito ay fifteen pieces. Saktong-sakto nga pala to sa player namin. Pinamigay ko na nga pala tong pastillas, kaya kasunod noon tubig naman. Dahil namigay nga pala ako ng pastillas tsaka ng pulburon, sa tubig ko naman babawiin. Ibebenta ko nga pala to ng twenty pesos. Kahit ako nga guys, hindi rin nakaiwas, napabili din ako ng tubig. Sa sobrang ganda ng marketing strategy ko, walang pwedeng makaiwas. Ayun nga lang guys, puro talo kami. Ang binayaran nga pala namin dito ay thirty-nine pesos. sampung player nga pala yan, kaya kumita nga pala kami dito ng three hundred ninety. one thirty na nga pala, akala ko magsasarado na kami. Kasi yung ibang player nga pala ay nag-uwian na. Hindi ko inaasahan, maglalaro pa kami ng isang game. Dito na nga pala ako naglaro sa server. Kasi nga yung client namin punong-puno. Pagkatapos nga pala namin maglaro, ayun puro talo kami ni Noknok Paputok. Ayun nga guys, nagpapahabaan kami dito ng listahan. Bawal yata kami magsama dahil puro talo kami. Ayun guys, umaga na nga pala ako nakatulog at kakagising ko lang. Nagulat ako pagising ko, ang dilim na agad. Ang haba nga rin pala ng tulog ko, siguro mga ten hours din yun. Ayun nga guys, kung kita nyo nga pala, puro marka yan ang pantulog ko. Ito nga rin pala si Street, yung pusa naming sakitin. Palagi ko nga pala siyang katabi kapag matutulog ako. Dumiretso na nga rin pala ako ng banyo para maligo dahil magbabantay naman ako sa computer shop. Grabe nga yung buhay ko guys, dito na lang umiikot sa computer shop tsaka sa bahay. Pero para sa akin, mas okay na yon kaysa masayang yung oras ko kakatambay. Kapag nga pala naglalaro yung mga player ko dito, nakikisali nga rin pala ako para nag-e-enjoy at mayroon kaming bonding. Lo, bonding. Kung hindi nyo nga pala alam guys, palagi nga rin pala ako nasa computer shop dati. Hindi ko talaga pinapangarap na magkaka-computer shop din ako ng akin. Kaya sure ako masaya yung dating ako kung nalaman niya na meron ako computer shop pagdating ng araw. Akala ko nga rin pala guys, maaga ako magsasarado dahil ten p m na wala pa rin naglalaro. Pero after ten minutes nga pala, meron nang nagdodota. Kaya promise, aabot na naman to ng madaling araw. four v four nga pala yung laro nila ngayon at baka mamaya may dumagdag pang dalawa. Kaya alam nyo na guys, masaya na naman si Skincare. Nakakondisyon na nga rin pala yung katawan ko dahil kakagising ko lang din. Tapos yung balita nga pala dito sa recycle ko guys, malapit na rin mapuno. Palagi nga pala namin ito nililinis kasi akala nila basurahan to. Nakakatawa nga rin pala guys, yung ibang player nga pala namin, dinediretso na nila yung mga basura nila dito. Ito nga guys, ilang araw lang malapit na agad mapuno. Sana pala matagal ko na to naisip. Kaya yun lang, thank you for watching. Bye bye!